Meaning of minds with one purpose, to be subversive. We drop verses of convergence of lyrical merchants, collaborations with Picasso, paint wordscapes, literary masterpieces, create a stroke of genius, portray society with all its profanity, embrace humanity and let God preserve my sanity. But in reality, we gotta learn how to love ourselves. It doesn't really matter which way the cards are dealt. Life is a school of hard knocks, it's full of lessons. You win some, you lose some, but don't forget to count your blessings.
Man, ito na kami.
Ayun, welcome guys.
Magbabalik na naman kami ulit. Chip. Channel Sip Sip. 1-5 Chip Chip.
Ano kami ngayon, 6 to 6. Kasalukuyang pauwi na rin kami. Naglalakad na naman kami as usual.
Baka optimal yung
Daan ng tren.
Oo.
Tapos pinakailalim, daanan ng tubig. Daanan din ng kotse.
Etong mga nakikita nyo dyan na ano, na halaman dyan.
Tanim namin yan.
Tanim namin yung kalamansi yan. Native kalamansi. Ayan o. Ganyan yung tsura kasi ano, kinuha pa namin yan sa Vietnam. Totally mga kakosoy, ano eh, kung gusto namin, kaya namin hindi maglakad.
Alam mo lang, nakakainis ka na. Ha? Ang tigas ng mukha mo.
No, kasi ano, may mga pera naman kami, kaso ang tunay na mayaman kasi hindi nagpapakita ng ano eh.
kayamanan.
Hindi nagpapahalata yan.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Ito yung ano namin.
Wala na yung tayo na yun.
Middle boss.
Wala kaming pakialam!
Tapos ito yung JC.
Na?
Si JC yung ano namin, yung manager consultant.
Ginagawa.
And ito si Maki Boy, ito yung ano namin, yung brand manager in the decameters per,
Hindi kami makita sa camera, ipakita mo naman kami para ma-discover kami.
ayan o, decameters per seconds. Yan. Tapos ito naman si ano, parokya ni Ed, ano,
Parokya.
Parokya ni Arena.
<laughs> ni Arena.
Parokya ni Harina.
Yan, ano, ito po yung ano namin, pinaka head manager. Totally kami sa trabaho namin, may mga katungkulan kami. Kaso pinili namin maglakad kasi nga ang gusto namin mangyari,
Lahat kami manager. <laughs>
Pinapaglakad eh.
oh, yung medyo ano kasi kami, wholesome kami. Ayaw namin magpahalata na may pera kami.
Ito talaga yung itsura ng
Mayabang kami.
Mayabang kami.
<laughs>
Babaero sila.
Ito talaga yung itsura ng mga mayayaman sa panahon ngayon.
Daw manglalait para hindi pumangit. And I hate you!
Hindi lang, oo, syempre.
Eh, wala kaming pera eh. Isang sako pera namin.
Ako kasi mga boy, medyo busy na rin akong tao. Hindi na rin ako makabili ng sasakyan.
Oo.
So, busy ako eh. Syempre.
Laki ng ba?
Kayo, palibhasa kasi kayo, pwede kayo magsalita ng ganyan kasi hindi naman kayo mahirap eh.
Alam nyo mga kaoso kung gaano kami kayaman.
Oo.
Di ba apat kami?
Oo.
Totally, kaya kung bakit SBMA. Kasi yan, ang SBMA, binili namin yan. Yung S, binili ni Maki Boy. Yung B, binili ni, ano, Ed, ano, ni Parok.
Ni Barokya.
<laughs> Parokya.
B, di ba? Barokya.
Oh. Tapos yung SBF, yung M, binili ni JC. And yung A, binili ko. Kami po talaga yung ano, nakabili ng SBMA.
Eh kung diyan ka masaya eh. Eh di gawin mo.
Kaya sinusulit namin ng bawat araw. Oo, naglalakad kami kasi nangangasiwa kami.
Uy, may points siya.
Ang SBMA talaga mga kaoso, nagsimula yan noong 18th century.
Panahon pa ng Santa Rita.
Oo. Panahon pa nung naglaban si Lapu-Lapu at saka si General MacArthur. Na nampatay si General MacArthur sa ilalim ng tulay ng Santa Rita.
Ito yung tunay na
At <laughs>
MacArthur. Ito. Ito si MacArthur.
Tatanga-tanga na naman kayo eh.
pagmamayari na ni Maki Boy ito. Banda doon tayo, pagmamayari ni JC doon.
Dito yung ano, yung trabador ng mga call center ko dyan, dito yun sa Pueblo.
Oh. Ay, dito ba yon?
Oo.
Hmm.
Diyan ko pinaano yung mga call center.
Tanong mo sa guard. Guard, kasi mga tawa ko dito.
Yung call center kasi na yon na sinasabi ng tropa namin na hawak niya, which is, ano yon, yung mga call center, yung mga ano yon, yung mga wika nila is mga Bisaya lang.
Ganon ka na ba kayaman, Dudong?
Kasi kami, o maka <laughs>
Sis, ingat ka man dong. Ganun ang salita niya. Ingat man dong. Day, ingat man day.
kasi kami, maka ano kami, makabayan kami.
Hindi ako to.
Ayaw namin yung English sa call center namin. Hindi namin tinatanggap.
May Bisaya man day, may Bisaya man. Pati man Ilocano man, okay na.
Cebuano, <laughs> Cebuano, Caviteño, at saka
Magkano? Ilocano.
Ilocano man.
Kapampangan, Bicolano,
Ilocano man, okay na.
Indikero.
Dagong.
Ingitero,
Pasip-sip lang.
Pagod ako, pagod na kabanlaw.
sipsipero, lahat yon tinatanggap namin doon sa call center namin, mga kaoso. Dito talaga, naglalakad lang talaga kami. Yung Ferrari ko kasing isa kagahapon tol.
Nabigay ko sa bata.
Ano, nagasgasan dahil binato nung bata ng pitsa. Ayaw ko lang may gasgas eh. Tinapon ko.
Ang yung Pajero ko nga kahapon, nagasgasan.
Doon sa ano. Oh.
Ang sabi ko, bakit andit ang gasgas laki ay nyo para kitang-kita?
Oy, tama oh.
Problema ko naman sa master truck ko.
Oh, di ba?
Ano niya, binato yung gulong. Nadaplisan lang. Wala. Namigay ko na rin.
<laughs>
Tapos,
BMW ko nga Ducati, pinamigay ko na rin.
Mm.
Ano nangyari?
Wala ng busina.
<laughs> Oh, tama.
Ayoko na niyan.
Tama kasi mahalaga ang busina, tol. Totally talaga. Kaya namin, afford namin yan. Magkano ba yung ano ngayon, Hanabishi 3310?
Ano, BC 3310?
<laughs> Ah?
3310,150.
Kasi, ano, afford namin yun. Magkano lang yun eh? 50 million? Puta.
sisiw.
Gawin mong B.
<laughs> Dahil dito, naglalakad lang kami. Eto, banda dito. Eto na yung agency ni ano, factory ng bata yan.
Pagawa ng bata.
Paggawa ng bata. Ano kay JC yan? Factory ng...
Gusto nyo magpagawa kayo sa amin.
Oo. <laughs>
Gumagawa kami ng bata.
Lalahi namin.
Malaganda lahi namin.
Ang kaso, ang requirements namin dito mga kaoso, kung gusto nyo mag-apply, kailangan hindi ka baog.
Dugo ng aso.
O, kailangan hindi ka baog.
Dugo ng aso.
Pangalawa, may quota kayo. Every 4 months, kailangan, <laughs> hindi kailangan, makabuo ka.
Magubad.
Sa amin, di namin tinatanggap, di namin tinatanggap.
Every 4 months. Tsaka mga kaoso, nandito naman tayo. Nakita nyo yung bahay na yan. Yan ay kay, ano naman, o kay parokya.
Pabahay namin yan. Paupahan namin yan.
Yang itinayo niya na yan is factory ng mga, ano, prisoner. O, lahat ng gustong magbago, nandyan sila lahat. Nabili namin dito yung lupa na to, nung ano pa,
19 ano?
1988 times 4 times 8. Yon. Ano siya, medyo <laughs>
Equals equivalent times 2 equivalent.
Punta kayo sa palengke namin. May 50 lang pambili sa akin doon. Bibili kayo ng ipit-ipit. 50 lang, pati kinilas.
Bili kayo DVD doon. Pagsalang, sira.
<laughs> Tapos dito, yung mga puno dito, mga ano to, endangered species to, mga puno na to.
Mga dinikit lang yan.
Galing ba tong Switzerland? Itong isang to. Tapos yung makikita nyo doon, galing Colombia.
Galing Colombia. Galing Pangasinan.
<laughs> Ano, social na pre.
Ah, social ba?
Social.
Hindi, Pangasinan.
Pangit eh.
Oo.
US.
Dumaan lang ng Pangasinan, kamo ko lang.
Oo, dumaan lang ng Pangasinan.
<laughs> Dumaan lang. Dumaan lang, pero galing talaga saan?
Oo. Sa Switzerland.
Yon. Tapos yon, naalagaan kasi namin.
Saka sa Austria.
Alam nyo kasi, ano kami, nature loving kami. Ayaw namin yung nauubos yung mga halaman dito. Mga halaman, puno, yan.
Kaya mapagmahal kami.
Inaalagaan namin yan. Oo,
Mapagmahal kami, kulang namin sa kali namin.
Sobrang mapagmahal ni Maki Boy kasi.
Kulang lang sinasakal.
Marami ng ano to, na, minahal.
Marami nang nasaktan.
<laughs> Oo.
Marami minahal, marami sinaktan. Kulang lang bibigtiin ako.
<laughs>
Salvage. Salvage ng mga babae.
Ito ang tawag dito sa ano na yan, sa puno na yan.
Tiwi-tiwi.
Mango, mangute, manguten.
Mangustin? Ah.
Manggutitin.
Manguten.
Manggutitin.
Ano siya, mangustin siya na may yan, oh.
Ito puno na to, tip-tip.
<laughs>
Pag dumikit ka, siguradong matitip-tip ka niyan.
Oo, tama. Tapos, ayan yung 7-Eleven. Alam nyo kung bakit tinawag na 7-Eleven yan? Kasi, yung, oo.
Numero ko sa weteng yan.
7 na, may 11 pa.
Oo.
Bali ang sagot dyan.
Kasi, anong tawag dyan, pre?
18.
7 plus 7 equals 11. Okay?
Very good.
<laughs>
What's good in the hood? It's so fucking good mood. <laughs> Ganun nag-intro.
Ay, takina ganun pala.